Good morning, madlang people, mga kapatid. Magandang umaga sa inyong lahat. Ah, ngayong araw na to, i-share ko na naman ang salita ng ating Panginoon. Ang mababasa natin dito sa Matthew labing isa, dalawampu't walo. Lumapit kayo sa akin kayong lahat na nabibigatan at lubhang nahihirapan sa inyong mga pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Kung sa Cebuano pa, Mateo eleven twenty-eight, duol kamo kanako kamong tanan nga gikapoy ug gibug-atan, ug papahulayon ko kamo. Mga kapatid, mga kaigsuonan, ah, nagpasalig ang atong Amahan nga ato sa langit nga siya ang bahala kanato. So karong mga panahon na dirty ang atong mga problema, ah, daghan kaayong mga panghitabo nga dili nato mapunggan sa atong kinabuhi, sa atong palibot, labi na gayud usahay bisan kanato. Pero ato ra gyud ning isalig sa Ginoo kay wala gyud uban nga walang ibang makakatulong sa atin kundi siya lang. So mga kapatid, lapit lang tayo lahat sa Kanya at at, at ipaubaya natin sa Kanya ang lahat nating lahat nating mga problem. Ah, sa buhay ko, ako nga, ang dami kong problema. Ah, may time na parang hindi ko na kaya, pero iniisip ko na lang na may Panginoon naman na siya nang bahala sa atin. So bakit naman ako mag-alala na siya naman ang ating Ama na nasa langit. Hindi naman niya tayo pabayaan at siya ang mas makapangyarihan kasi siya ang nagmamay-ari ng sanlibutan, lalo na tayo na pinakamamahal niya sa lahat na ginawa niya. Tayo ang pinakapaborito niya dahil uh, ginawa niya na kamukha niya. At dapat nating pasalamatan ang araw-araw nating buhay na binigay niya sa atin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay tayo. God bless us all.